Ito pa rin guys, dito pa rin po tayo sa ating munggo. Kaya munggo pa rin po ang nakatanim na yan, bago-bago pa lang po sumisibol. Ayan, mga munggo pa rin po dyan. At kung inyo po natatanong ay kaya po siya may takip na ganyan ay tinutuka po kasi ng manok. Kaya nilagyan ko po ng takip para hindi po siya tukain. Yan po, pagka tinanggal po natin yan ay kailangan po medyo malaki na para hindi na po siya tutukain ng manok. Yan po, munggo pa rin po yan at okra po guys. Ganyan po ang tamang proseso. At ito po ay ang tawag po rito ay kama, pinakakama. Ikinama lang po natin siya kasi matigas po ang lupa. Kung nakakita nyo po, tag-araw. Matindi po ang sikat ng araw guys. At hindi po basta-basta magpatubo po ng halaman ngayon sa ating taniman. Kaya organic na lupa lang din po ang ginamit ko muna pansamantala hanggat di po tagulan. Kaya po talagang sarap po magtanim pagkatagulan guys. Kaya po ngayon po kasi malalanta lang. Kaya kailangan tamang proseso rin po ang inyong pagtatanim pagkatag-araw. See you guys, at sana po ay may nagustuhan nyo po ang ating content kahit kapraso lang. At maraming salamat po.